So magandang araw, Kabola. So of course, sa video na ito naman, Kabola, di ba? Kung sawa na po kayo pag-usapan ng free agency at trade, dito naman tayo sa draft, Kabola. At papalapit na po ng papalapit ito nga po 2025 PBA Draft, Kabola. So may hindi makasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Let's start po with muna dito sa strong group, Kabola. Actually, na-post ko na to sa ibang natin dito, Kabola, is yung mga potential po na draft entrants na nandito po sa kanilang team. Of course, pinakamatangkad dyan, Kabola, is Geo Chiu. Kabola, 6'10", 6'11", Kabola. So mukhang yung path niya sa the PBA is medyo obvious na, Kabola. So it will be really, really interesting to see kung saan mo mapupunta ang ganitong kalaking player. Jason Brickman is of course also in this list, and of course we know who Brickman is, Kabola, di ba? This guy, I'm really interested to see him in the PBA, Kabola. This guy is a legit point guard. This guy can really play the point guard position. He can be a top 3 point guard right away in the PBA. So very interested ako kung saan po ito mapupunta. Next natin is Rhenz Abando, Kabola. The high flyer, Kabola, from the Region 1, Kabola. Of course, another interesting player. Hindi po siya nakapagpirma, no, sa International League all throughout this season, Kabola. Now, let us hope, no, that PBA naman po yung susubukan niya. Pero of course, ang pinaka-good news dito, DJ Fener, Kabola. Wala ito ata last year dito sa Jones Cup, Kabola. Pero dito siya ngayon, Kabola, babalik na. Mukhang nagpapahiwatig that PBA is next. Fener is a very, very interesting prospect. 6'5", 6'6" to, Kabola, and he really can play the wing position. So, he's really interesting, Kabola, as a prospect sa mga naghahanap po ng forward position, Kabola. Now, may rumor po si Boss Nobado, which is a little bit of a bad news, Kabola. After good news, bad news naman. Ito nga daw pong si QMB, Kabola, doon sa na-post po na rumor nitong Snowbado, baka hindi po siya makapasok po sa PBA draft, not only this year, but even the next two draft, which is of course, nakakalungkot, di ba, Kabola? Kasi dito nga pa lang sa draft na to, from the get-go, he is now our front runner, Kabola. So, tingnan natin, I still hope, Kabola, na sumali po siya dito sa PBA. Pero of course, hindi naman natin siya hindi susuportahan pag sa International League po muna siya. Pero sa nakita natin kasing galawan niya, Kabola, eh hindi rin talaga masama kung sa PBA po muna siya, Kabola. Then lastly, if hindi man po papasok ang tall player na yan, Kabola, meron po isa na merong napopost na sa social media na papasok daw ata. Darren Mayo, 6'7", 6'8", Kabola, na ang laruan when I saw the highlights is wingman din. So very tall, no? 6'7", 6'8". Of course, he will play the center position in the PBA, but still, diba? He will be a very modern center in the PBA, so that will be very, very interesting, Kabola. So, tignan natin, Kabola, itong ating mock draft.
As you can see, it's very loaded, kabola. Nagustuhan mo ba yung kinuha ng favorite team mo? Comment lang po sa baba.